Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong mabuting balita ngayon na halaw sa aklat ni San Juan, Ikabanata 6, talata 24 hanggang 35, ay ating narinig kung papaanong nabuking ni Jesus ang talagang pakay ng mga tao na talagang sinikap na hanapin siya sapagkat nais nila yung tinapay na pisikal, yung tinapay na pantawid gutom, sa halip na hanapin ang tinapay na talagang nagbibigay ng kasapatang walang hanggan, no? Na walang iba kundi si Jesus, no? Napakaganda na isipin na sa atin ay maaring maging tapat o prangka si Jesus sapagkat alam niya na ito'y makabubuti sa atin, na sana wag nating masamain, no, kung tayo ay kanyang ugitin sa ating budhi, no? At alam din natin na ang Banal na Eukaristiya, kung saan naroon si Jesus talaga, ay regalo ng Diyos sa atin, regalo ng kanyang pinakasarili, ng kanyang presensya sa ating katauhan, sa ating katawan, sa ating kaluluwa, sa ating kamalayan, no? Na sana wag nating basta-bastahin ito. At kaugnay nito, dahil ngayon ay ika-4 ng Agosto, ay ito ay linggo na inilaan ng simbahan para kay San Juan Maria Vianney, no? Na sana ito ay maging dahilan sa atin o ipagdasal ang lahat ng mga pari sa buong daigdig, lalo higit ang mga pari na may kinalaman sa ating buhay, ang paring nagbinyag sa atin, ang paring nagbibigay ng komunyon, ang paring unang nakinig sa ating mga kasalanan at nagpatawad sa ngalan ni Hesukristo, ang mga paring nagiging kasama natin sa ating paglalakbay sa buhay, ang punong pari, ang obispo na nagkumpil sa atin, no? At ang mga pari na laging naririyan upang maglaan ng sarili. Na sana ipagdasal natin na sana marami ang makarinig sa tawag ng ating Panginoong Hesus sa kanila upang maging pari. No? At balik tayo sa ating pagbasa na sana huwag nating sayangin ang pagkakataon ibinibigay ni Jesus sa atin. Lagi niya ibinibigay ang kanyang sarili sa atin. Tayo ba? Gaano tayo kalimit magbigay ng sarili natin, ng ating schedule para sa Kanya, para sa kapwa? Pagpalain tayo ng ating Panginoon.